What's up guys? So for today, pupunta kami ng MOA. Merong event si TikTok doon. So may booth tayo iba samahan natin si Mami tsaka si Elix, Ella. So bagong gupit tayo ngayon guys. So magre-reels lang tayo for today's video kaya naka vertical yung video natin. Driving tayo papuntang MOA. Let's go! Ayun guys, nandito na kami ngayon sa Mall of Asia. Sa wakas, after 3 <laughs> hours. Ayan si Mami oh. Alam niyo ba, alas 2 hours mahigit kami sa Skyway. Tapos yung pupuntahan namin dito ngayon is yung sa TikTok event. So may booth kasi si Tiny Buds doon. Yan. Grabe yung biyahe talaga namin. Buti na umabot. Umalis kami ng 4:30 sa bahay. Nakarating kami dito 8. Ay, mag-alas 8 na. Okay. Okay. Sa kaliwa. Si Elix oh. Pagod na. Bakit? So ito na yung event guys. Ito na yung atrium. Ayan oh. TikTok events. So hanapin mo ngayon yung booth ni Tiny Buds. <laughs> Kasi yun lang naman yung pupuntahan natin. Sana walang pila papasok. Ayan, daming tao guys oh. Mga TikTokers yan eh. Walang pila sa booth syempre. Ayan sa loob. Oo. Asan ba? Hanap, hanap. Puro color pink eh. Tiny Buds. Pwede ba tanungin yan? Yeah! Bigat. Oo. May picture ka kaya dyan? Mamaya na lang, no? Ay no, yung Tiny Buds, kita ko na. Pwede naman pumasok kung may registration. I-picture lang naman eh. Sige na, pasok ka na. So yun, yung booth ni Tiny Buds. Alright. And walang tao. Asan kaya yung nagbabantay?
Wala eh.
Ayan yung tayo booth ni Tiny Buds, oh.
Ay, hindi naman ako.
Okay, 1, 2, 3. Isa pa. Dito na nga. Side ka na konti. Side. Papunta kay Elix. Ayan, 1, 2, 1, 2, 3. Ayan na pala yung bantay. Ayan. Okay.
Hindi, nahulog.
First kami sa traffic.
Ano na?
Okay.
Ayan na, ayan na sila. Picture muna kay Mami. Picture muna kay Mami. 1, 2, 3, and smile. Isa pa. 1, 2, 3, and smile. Alright. Salamat po. Bye-bye.
Ay, nalagay ko na ito. Saan ba tayo, Dad? Doon tayo aakyat?
Hindi. Sa labas lang tayo.
Lalabas tayo? Ah, dito na lang.
Si paano yan? Ano? Here. <laughs> Oh, ano pa? Kala ko nadapa ka.
Uminom ng tubig yan?
Oo. Yay! Let's go to MOA. Go! Oh, maumpog, maumpog. Salamin yan. Dito na kami sa yon sa MOA Place by the Bay. Seaside, MOA Seaside. Si Alex, oh. <laughs> A, A, A. Leandro.
Bakit sa'yo ang linaw, Daddy?
Yay!
Malaglag naman.
Christmas! Ah, tingin dito.
Ah, wait lang, Dad.
Sama ka, sama ka. De, bye-bye! Say bye-bye! Flying kiss! Mwah! Merry Christmas!
Hands up.
Say Merry Christmas! Hands up! 1, 2, 3! Merry Christmas! Lah. <laughs> Tulala.
Yay!
Moa. Ngi. <laughs> Boom! Laking Christmas tree. Hey! Sheesh! Laki oh. Ah, G, <laughs> nag-i-spell. Nag-i-spell, Mami. What letter is that? Na, na, na. H? What's that? What's that? What's that? What letter is that? Ano? L yan? Hindi yan J. L. Yan. Ano yan? Yan, ano yan? Ano yan? T. Very good. What letter is that? I. Yan. What's that? G. Very good. Ano pa? Ano pa? Isa pa. One more. Anong mga letters yan? Anong letters? Sige, anong letters? Yan, ano yan? H? <laughs> Eh, yung H isa yan, ano yan? Yan. I. L yan, hindi yan J. Yan, G.
T N G. Yay! Oh, let's go na. Ang laki Christmas tree niya, no? Laki, oh. Halika na. Ayun, oh. Laki Christmas tree, oh. Halika na. Halika na. Ay, si Mami, nag-aantay, oh. Halika na. Tama na mag-spelling. Halika na. Ayan, oh. Magaling ako dyan. Gusto mo ba yan, nak? Kukuha tayo dyan. Mami, kukuha tayo dyan. Halika.
Daddy, niloloko niya.
May dog, oh. Ayan. Ano po gagawin dyan?
Yes, sir. Play na po. Ano po?
Ano po gagawin dyan?
Magka-catch lang po ng duck, sir. 5 ducks po. Every ducks po may number po to sa ilalim. Tapos yung total po na 5 po, yun po yung basehan po ng premyo po, yung price.
Ah. May number lahat.
Lahat naman may
10.
Ah. Gusto mo mag-catch ng duck? Ah, gusto mo mag-catch ng duck? Mhm. Yay! Baka may mas madali.
Ha?
Baka may mas madali.
Anong
Yan. Dito muna. Try muna natin to.
5 ducks po, 300.
lahat naman yan may lahat naman yan meron.
Oh, sige.
Opo, panalo na po to, ma'am. Sure win po dito.
Okay. Okay. Okay, let's go. O, ikaw manghuli ng duck. Go. Sige, videoan ka ni Daddy.
Kailangan na ba mag?
Opo, ma'am. Payment first po.
Sige na. Pwede bang siya na lang kukuha ng duck?
Yes po. 1,000.
Pwede siya pumasok?
Diyan lang po.
Hindi kasi siya
Kukunin niya lang.
Diyan lang po.
O, lalayan mo na.
Kakamay na lang niya. Hindi siya marunong yan eh. 1 year old pa lang.
Pwede naman siya turuan, sir.
Hindi ka kamay.
Kakamay niya sana, dudamputin niya lang. Okay lang ba?
Okay.
Hawakan ko na lang siya.
Ito po yung change po, ma'am. Padrop na lang po ng payment, ma'am.
Alalayan ko siya, mami, ko na lang mag-video sa kanya. Kailangan kumuha ng ducks? Ayun na dahil ducks. Oh. Ducks? Yay! Dali na. Please, ate po. Sabi mo, please, ate. Sabi mo, please, ate po, please. Pwede po. Alalayan ko na lang siya.
Yes po, pwede na.
Oh, kuha ng duck. Sige na. Get duck.
Get one.
Get one. Get one. Sige, ikaw na. Sige, get one. Sige na, get one. Get one. Sige na. Get one. Ito, ito.
Take this off.
Ayan oh, ayan oh. Oh, kuha ang duck. Sige na. Huwag ka mata, hiya.
Go, baby!
Ah, oh, ito na yung one. Oh, one. Okay, give it to ate. Ah, dito, dito daw. No, no, no. Oh, one more. Huwag may balik.
Ito lion niya, sir. Ito, aso lang, pero napakalaki.
Oh. <laughs> Masinop ko si Sir. Sige na, sige na.
Go, go, go!
Sige na, sige na. Go na. Ayaw mo? Oh, si daddy na lang. Oh, ito.
Get the duck, get the duck. Now put it down. One more.
Lilipat ako.
Okay, put it down. Put it down. Hindi na, hindi na. Hindi ah, makakagatin ha. Okay, one more. Okay, one more.
Oh, may ticket na po kayo, ma'am, no? May ticket.
Ito na isa.
Go, baby! Two more!
Put it down, put it down. Put it down, put it down. Put it down. Yay! <laughs> Yay! One more. Ito pa. Kukuha pa tayong dalawa. Oh. Ikaw na.
One more!
Ikaw na kukuha.
Go, baby! One more!
Yung last, kunin mo na yung last. Ano na? Meron ko pa na. Down. One more. Yay! Yay! 1, 2, 3, 4, 5! O, yay na!
5!
Lasa mo na kamay, ha?
Yay!
Okay.
13 points po. Medium po yan, sir. Kung gusto niyo po makuha po yung large po, mag-continuous po kayo sa game.
Wow!
Yan po yung large, yung octopus po, tsaka yung chameleon.
Asan ba yung medium?
Yan po, yung octopus po, tsaka yung chameleon po.
Yan yung medium.
Ay, yung medium, ito pala yung maliit. Yung large po, yun po yung octopus. Kung gusto niyo po mag-continuous po sa game.
Eh, okay na yung medium.
Oh, okay.
Hindi niya kayang buhatin yung malaki.
Ano po, sir, yung duck tsaka yung bunny po?
Yeah! What do you want? Duck or bunny?
Bunny na lang, Dad.
Sure ka?
Tweety yan eh.
What do you want?
Ah, pili ikaw. Ano daw gusto mo?
Si Tweety yan, dati.
Yay!
Hindi, lalaki yan.
Congratulations!
Tweety yan!
Hindi, hindi si Tweety yan.
Ka-eyelash eh.
Oo nga, no?
Kaya yung bunny
Thank you
Naka-eyelash nga.
na lang.
po.
Yung bunny na lang daw.
Thank you!
Yay!
Yung mata kasi ng duck, mas nakakaano.
Say, bunny.
Mukha siyang stop toys.
Ano ba? Ay, wag na to?
Ito mukhang kalaban eh.
O, ikaw. O, sige.
Ayaw mo to, nak? Ayaw mo?
O, yun na lang. Yung isa na lang.
Papiliin mo nga ulit eh. Anak, pili ka, nak. Alex, pili ka.
Just one only.
Dalawa.
Just one.
No?
Yay! Congratulations!
Yay!
Thank you!
Bye-bye na.
<laughs>
Let's go na. Init. Ah? Ay, naman.
Ida ka na. Ah, da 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 da.
29 points po yun. 6 points na lang po yung kulang.
Kano po yung ticket? 60 lang na kami. Eh, sa ticket booth. Eh, horse, halika. Hanap tayo horse. Cheers! Where do you want go? Where do you want to go? You want to ride a horse? There's a horse, oh. Hello, horse! Yee! Horse. Ito may small horse. Yeah. Yeah, ang bigat mo. Mahulog ka. Ito lang. <laughs> Ah. Mahulog ka dyan. Dito ka lang. Eh, may horse, oh. Ito, oh. Oh. Horse. Ito, horse, oh. Horse. Ah, ride ka sa horse. <laughs> Ride ka sa horse. Horse. Ay, inayos lang. Yay! Oh, look at here. Look at here. Sandra, look at here. Daddy, look at here. Daddy, oh. Huwag ka muna mag-clap. Mahulog ka eh. Look at... <laughs> Ay, si Mami sa labas. Halika na. Si Mami. Picture ko nga. 1, 2, 3. Sandra! Ay, sus, natulog na. Elix! Yay! Elix! Yay! <laughs> Oh. Eh! Yay! Yeah, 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 yeah. Taas masyado na yan eh. Yay!
Yay! Alex! Alex on my horse, oh! Horse! Yeah! Horsey, horsey! <laughs> Alex! Yay! <laughs> Hindi niya alam kung magsasaya siya, malulula siya eh, oh. Yay! Yay! Yan, enjoy ni Alex for the first time. Nasakyan at na-enjoy mo na rin tong carousel. Yay! Clap your hands muna, anak. Dali, clap your hands. Yay! Takot ka na. <laughs> Okay, dito na kami sa seaside. Medyo napagod nga si Alex. Si Mami mukhang pagod na rin eh. Si Alex pagod na. Oh. Alex, dami lights.
Inaano ko maaga pa tayo bukas.
Alex, dami lights. Uwi na tayo. Okay lang? Go home na tayo? Okay lang? Ha? <laughs> Sige. Hindi mo hinawakan to si Tweety Bird, oh. Yung ano mo, friend mo.
Wala na, daddy. Tayo pala lang rin natin.
Halika na. Go! Ayan guys, uwi na kami. MOA. Ayan, pagod na si Mami, oh. <laughs> Si Alex, pagod na rin. Ayan, ah. <laughs> Salamat sa panonood. Peace out.